Ni Joy, pagkatapos daw ng kanilang office hour, pinapapunta pa siya ng boss niya sa isa pang opisina tapos doon daw magbibigay ng instructions. Legal daw ba ito? Yan po ay dapat may bayad. Ito po kasi ang rules dyan. Ayon sa Article 84 ng Labor Code, no, lahat daw ng oras ng isang empleyado ay dapat nasa duty o nasa opisina o kaya ay hindi niya magamit yung oras niya para sa ibang bagay bukod sa trabaho, yan daw dapat ay may bayad o hours work daw yan dapat. Ngayon, kung sobra na yan sa 8 oras mo, overtime na dapat yung pag-uwi mo na hindi ka pa pinapauwi at pinapapunta ka doon sa isa pang opisina. Kasama po dyan yung kunwari pagkatapos ng duty nyo, pinaglilinis pa kayo o kaya may pinapagawa pa sa inyong accounting, pinagbibilang ng pera, etc. Ayon rin po sa implementing rules ng Labor Code, kahit po walang pinatrabaho sa inyo, basta hindi kayo pinapauwi o hindi nyo magamit sa personal ninyong mga gawain yung oras ninyo, dapat may bayad pa rin po yung oras na yon. Ayan din po, kita sa number 3, pag hindi ka makaalis dahil wala pa yung kapalitan mo, kasama rin po yan sa dapat bayad na oras. At dyan, sa number 4 naman po, kapag ka kunwari may interruption sa trabaho mo dahil hindi mo kunwari magamit yung makina o kaya nawalan ng kuryente, yan po ay bayad pa rin po kung hindi kayo po pwedeng umuwi kahit na wala kayong trabaho. Sabi pa nga dyan, kahit daw po naghihintay lang kayo o yung waiting time, no, bago kayo magtrabaho, eh pinag-iintay kayo ng inyong employer, dapat din daw may bayad din yan. Yung mga lectures naman, meetings, seminar, no, yan po, general rule po dyan, bayad dapat yan kapag ka yan ay mandatory. Pero kapag ka naman daw yan ay voluntaryo lang, no, at yan ay ginagawa sa labas ng employees' regular working hours, doon lang daw siya po pwedeng hindi bayad. Pero general rule, ulit ay bayad dapat yan. So yan po, no? Yan po yung mga rules natin sa bayad o hindi bayad. Basta tandaan nyo lang po, kapag ka ang oras ninyo ay hindi nyo magamit para sa pansarili ninyong mga gawain, yan po dapat ay bayad. Kapag ka po ang inyong ginagawa, kahit pag-iintay man lang, ay para sa benefit ng inyong employer, dapat po yan ay bayad.